Ang tingnan natin guys yung ano, yung pechay nila, kung pwede natin ipa-harvest ng basa. Kasi kukunan natin ng tester to. Ganito. Kukunan natin ng tester yung ganitong klaseng pechay kasi sobrang lalaki. Ayan. Pechay na walang kamatayan. Kahit maulan, kung pwede natin i-harvest ng maulan, ganitong klase. Kaya kukunan natin ng isang puno. Kahit wala yung may-ari, nakaw na lang tayo ng isa. <laughs> Pang pansit.